Sino yon? Handa na akong buksan ito.
Hello, hello. Heto ang pera.
Narito ang iyong order. Oh, napakabigat na kahon. Ano ang in-order niya? Sige, tingnan natin. Uh-huh. Nandito ang lahat ng kailangan ko para sa pinapangarap kong kama. Wow! Ang laking piraso ng kahoy. Ilagay natin ito sa sahig.
Anong meron sa...
Anong ginagawa niya? Oh, tuluyan siyang nahulog sa kahon. Ayos ang bakod ko. Ang laki nito.
Malapit nang matapos. At syempre, ilang mga kagamitan. Ay, masakit yon.
Kaya, alisin natin ang kahon. Nakaharang ito. Ano ba ang ginagawa niya ngayon? Builder Mary, magtrabaho ka na. Kaya, ilalagay natin ito ng ganito. At ganito. Mukhang maayos ito.
Magiging napakaganda nito sa lalong madaling panahon. Oh, likas akong tagabuo.
Isang double deck. Lagi kong pinangarap ang ganitong bagay. Oh, kumusta? Mas maganda ang kama niya kaysa sa akin. Magandang ideya. Ngayon gagawin kong mas maganda pa. Binili ko na. Ngayon hintayin ang delivery. Oh, nandito na. Uy, mga pare.
Salamat.
Para sa inyo ito. Dalhin niyo papasok.
Tapos na, miss.
Wow, ang ganda! Oh.
Naka-instala na ang kama. Kaunting kagandahan pa.
Astig.
Hey! At magdagdag tayo ng ilang ilaw, ilang larawan para mas maging komportable ang bahay. At ngayon, buksan natin ito. Oh! Oh! Ang ganda talaga!
Wow!
Grabe!
Ako ba ang kapitbahay mong kinababaliwan mo?
Sino ngayon ang may pinakaastig na kama? Oh, ang sakit. At ano ang ginagawa ng kapitbahay dyan? Huwag maninilip, please. Ano kaya ang maiisip ko? Isang ideya. Kukunin ko ang mga props mula sa kahit saan. Halimbawa, maganda itong mga kurtina. At magiging kapaki-pakinabang din itong mantel. Kahit wala akong maraming pera, pero may imahinasyon ako.
Magaling. Mukhang hindi mas masahol kaysa kay Jennifer.
Aray! Mary, bakit ka naghahagis ng mga gamit dito? Saan mo nakuha ang mga cool na kurtinang ito?
Wow! Ngayon ay gagamit na tayo ng tablecloth.
Wow, napakagandang duyan nito. Ang komportable. Hoy, kapitbahay!
Anong balita? Medyo nakakalungkot ang buhay. May naisip akong ideya. Mag-o-order ako ng cool na bagay. Magseselo si Mary? Oo, tumatakbo na ako.
Magandang hapon, miss. Ang iyong order.
Dagdag pa, mas mataas, mas mabilis dito at dito.
Siyempre, miss. Hi, mas. Nagmaing iyong tip. Hi, pala.
Hintayin ko kayo lahat sa party ko. Hello, mga babae! Tingnan niyo ang cool na bahay ko. Oh, wow! Ang ganda, Jennifer. Ang cozy dito. Meron tayong pribadong party. Huwag hayaan ang iba na pumasok. Kaya, oras na para magsaya. Oh, sa tingin ko may magandang ideya ako. Magtrabaho na tayo. Kaya? Mantel? Ngayon mga pinggan. At ang aking mabubuting tapat na kaibigan. Anong ginagawa ng kapitbahay ko? Lakasan natin ang musika.
Oh, ano ito?
Ano sa tingin mo, Mary? Well, yan na yon, kapitbahay. Panahon na para sa seryosong hakbang. Sekyu? Gusto kong magreklamo tungkol sa malalakas na ingay sa kwarto ko. Oh, para sa akin yan. Magandang hapon. Ano ang problema? Sumama ka sa akin. Ipapakita ko sa iyo ang lahat. Narito sila, mga lumalabag sa kaayusan. Aayusin natin ito ngayon, miss. Ano ang nangyayari? Hoy! Sino ka? May mga reklamo laban sa iyo, miss. Sa tingin ko alam ko kung paano lutasin ang problemang ito. Sandali lang. Sa tingin ko handa na akong ipikit ang aking mga mata. Paalam, Miss. Hoy, ano ito? Isa na namang ideya? Ano ang meron ako?
Isang malamig, nagniningning na globo.
At ngayon, gagawa tayo ng, isang bagay na interesante.
Sigurado akong kakainin ni Jennifer ang kanyang siko. Perfecto. Nag-tape kami ng mga piraso ng disc sa mundo.
Wow, ang ganda ng disco ball na yan. Ngayon, laging may party atmosphere kasama ko. Oo. At para sa natitirang bahagi ng mga desk, gagawa tayo ng dekorasyon para sa dingding. Magaling! Nagniningning ang aking kwarto. Ngayon, oras na para iyon ang musika. At magsaya. Medyo malakas ito? Anong nangyayari? Oh, wow! Punta tayo kay Mary. Kamusta? Pumunta kami para makita kung anong meron ka dito. Astig? Ano pang maiisip mo? Isang ideya. Paano kung cool na kahon?
Napakahusay ng mga bombilyang ito.
At ngayon, kakailanganin ko ng cordon. Perfecto. Handa na ang kamanghamanghang mga ilaw.
Kailangan lang ilagay. Ano na naman ang naisip niya? Ang komportable.
Ang galing nito. Mahal ko ang bahay ko.
Oh, iyon na. Mag-order na. Bilisan mo. Tara na, sige. Kailangan natin na kumikinang ang lahat dito. Hindi dapat mababa kaysa sa mga kapitbahay ko. Oh, eksakto ang kailangan ko.
Hindi.
Perpekto. Gumagana ito.
Mayroon akong... Oh, salamat!
Para sa iyo ito.
Oh, wow!
Maraming salamat.
Astig!
Tulong.
Oh, anong nangyayari?
Mas magaling kaysa kay Yor, tama.
Oh, hindi. Apoy ito. Wisher.
Meron kaming pang-apoy na pamatay sunog. Pupunta kami sa...
Ilabas ang lahat dito.
Huwag mag-alala, Jennifer. Lahat ay nasa ayos.
Ay, hindi.
Tapos na. Pero ang bahay ko, wasak na. Pasensya na, Jennifer. Pero pwede tayong manatili sa bahay ko. Sige, punta tayo sa'yo. Maganda rin dito, di ba? Oo, napakaganda. Ayan, kilalanin mo ang mga paborito kong stuffed toy. Nagustuhan mo ba ang
Oh, ang liit ng bote ko. Lalo na ikumpara sa iba. Hindi mo kailangang magkumpara. Kunin mo kung ano ang ibinigay sa'yo.
Walang anuman. At ako'y mag enjoy sa nais namin.
Hindi mo pa nakikita ang akin. Hindi lang ito lutong bake, kundi makulay din. Tina, ang bote mo ay mukhang nakakatawa. Sigurado akong ito ang pinakamasarap.
Oh, totoo nga. Hindi pa ako nakatikim ng jelly na may lasa ng cake dati. Lumalabas na, masarap pala.
Ayos.
Maliban na lamang, paano ko makukuha ang jelly na nasa ilalim ng bote? Is siguro gagamitin ko na lang ang aking dila.
Grabe, nalilito ako!
Ayoko matulog. Tina, pasensya na. Hindi ko sinasadya. Ayos lang. Ang mahalaga ay lumabas ang dila ko.
Mahusay.
Ngayon, makakapagpatuloy na ako ng ligtas sa aking jello. Pero kahit papaano, ay mukhang nakakagutom ito.
Parang gusto kong magliwanag.
Sabay-sabay! Tingnan mo, makakagawa tayo ng bubble gum. Ibig kong sabihin, ng bula, wala akong bubble jelly. Wow, ang saya niyan. Kamusta?
Wow! Pwede natin itong paglaruan!
Aray, naku, halos! Kunin mo na! Nakakadiri! Ngayon, ako naman ang susubok ng jelly na may lasa ng Skittle. Una, kailangan kong pisilin ito palabas. Hindi madaling gawin ito! Tina, Quentin! Halika rito, kailangan ko ng tulong ninyo. Pigan mo ang bote mula sa magkabilang gilid at ako ang mag-e-enjoy ng jelly! Mukhang gumagana naman! Oh, ang sarap! Pagod na ako. Kamusta naman dyan? Pagod na rin ako.
Alright! Maupo ka.
Oh, parang, teka! Anong nangyari sa kanya? Tingnan mo siya! Iba na ang kulay niya! Kamangha-mangha! Ano? Ay naku, nakakahawa ba ito?
Wow! Aba, kahit papaano masarap!
Oh.
Wow, ang daming ice cream! Pero broccoli ang flavor!
Salamat!
Hindi yan maganda! Masaya ako na maliit lang ang balde ko. Baka kadiri, pero sa tingin ko kaya kong kainin ng isang scoop. Kailangan ko lang itong makuha. Sige, nakuha. Medyo mali iyon. Dapat mas mababa ng ilang pulgada ang bagsak nito. Mabuti at pwede ko itong itapon. Wow, wow, wow!
Salamat sa panonood.
Sino ang kakain nito? Isa itong hamon? Anong klasing hangal na mga patakaran ito? Ayoko ng broccoli.
Nakakasuka!
Oh! Pinaka-worst na ice cream na natikman ko! Quentin at Sophie, hindi ko kayo kinalulungkot. Sa totoo lang, turno nyo na. Oh, hindi ko ma-imagine kung gaano ito kasuka. Susubukan ko muna ito gamit ang daliri ko. Oh, kasuka-suka talaga. Tingnan natin. Hintay, alam ko kung ano ang makakatulong. Chocolate syrup na may berdeng color na sprinkles, strawberries, at Pocky sticks ay makakatulong sa akin dyan. Gawin na natin ito.
Iyan ay magiging ibang kwento.
Salamat!
Oh, oh.
Ngayon ay isang bagay na gusto kong subukan.
Mayroon.
May kung ano sa bagay na ito. Sa tingin ko, kaya kong kainin ng isang buong timba. Oo, gusto ko ito talaga. Ayun, tapos na. Oh, sobrang na-excite ako. Parang bubulabog ako. Oh, sobrang hindi maganda. Oh, hindi. Gagawin ko na lang to. Ha? Iyon ay isang magandang ideya. Pero kailangan kong kainin itong higanting balde. Sige, gagawin ko ito. Malakas ako!
Hoy.
Aray! Buksan mo ang bintana! Bakit ang lamig-lamig?
Oh, libre ako.
Ginagamit na!
Kailangan ko.
Napapainit mo ako.
Creep?
Wala nang ice cream.
Hintay! Kung ang sorbetes ay matunaw, nagiging smoothie ito. At mas madali itong inumin kaysa kainin ang ganoong kalaking timba. Ang baho! Pero ayos lang! Kayang-kaya ko itong mabahong putik! Subukan natin! Hindi gumana! Sige, iinumin ko na lang at kalimutan ito.
Salamat sa panunood.
Ito gumana.
Magagandang mga babae.
Takpan ang inyong mga ilong.
Ang sayaw ko!
Muli, mayroon akong pinakamaliit na bagay kailanman.
Mas malaki ito! Ako ang may pinakamalaki! Excited na akong inumin ito. Masungit si Tina. Walang problema. Kaya kong inumin ito agad-agad. Ang kakaiba! Anong kakaibang epekto? Pero masarap pa rin. Clinton, ikaw na. Madali lang. Ang pag-inom gamit ang straw ay matagal. Mas gusto ko gawin sa lumang paraan. Pero ang luma na at subok na paraan.
Wow, tingnan mo.
Suntokin si Burkley ngayon!
Itong cocktail ay parang, ano, parang, ewan.
Kaya ano? Mahika! Sylvie, ikaw na lang ang natitira. Sa wakas, nauuhaw na ako. Iinumin ko na ang buong baso ngayon.
Salamat. Pasensya na, hindi ko sinasadya.
Iyon pa rin. Eto'y, ano ang problema sa akin? Sa tingin ko, may kakaibang nangyayari.
Ano ang ibig mong sabihin?
May nagtatangkang...
Saan ka pupunta? Hintay! Ako'y makasarili.
Kita kits!
Mukhang ako ang unang kakain ng popcorn. Ang balde ko ang pinakamaliit. Ang balde ko ay napakalaki. Ayos lang sa akin ang klasikong laki. Aba, iisa lang ang butil ko dito. Pero alam ko kung paano ito gawing popcorn. Kailangan mo lang ilagay ito sa mesa.
I-promote ang vlog!
Tapos, saluhin ang liwanag ng araw gamit ang magnifying glass. Ang butil ay iinit at magiging popcorn. At ang bango! Ayan na, oras na para tikman ito.
Napakasarap!
Pero syempre, sayang at ito ay... Oh, wala na. Sophie, ikaw naman. Oh, kailangan nating gawin ito. At may ideya ako. Ilagay natin ito sa toaster. Nariyan ang matinding init at tiyak na sasabog ang mga butil. Tignan mo yan! Naging tunay na mga bar sila. Quentin, pasensya na, pero mahusay na lugar para lumapag ang ulo mo.
At manahimik ka.
Tommy!
Tawad. Pinamahal. Sa akin na nga ang pagkakataon ngayon. Babalik agad ako!
Napakarami kong mga butil nito. Mukhang wala ng ibang paraan, kundi gumamit ng oven. Oras na para sa popcorn. Sa tingin ko, maglalaro muna ako. Oh yeah, tatalunin ko kayong lahat.
Ano yung amoy na yon?
Oh, ang aking popcorn!
Bato! Papel!
Paalam!
Gunting!
Aray, anong nangyayari?
Apocalypse na tayo, mga kaibigan. Maaari kong ibahagi sa inyo.